Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. So, seven o'clock dito. Tulog pa si Asher. Kaya, magpre-prepare muna ako ng pagkain ko. Ayan, oatmeal. So, nagpapainit ako ng tubig. And mamaya, nagpapainit na ako ng milk. May milk kami dito. Tapos, gusto daw niya to. Ayan. Gusto daw niya to with milk daw. Sabi niya kagabi. Kaya, papainitan ko siya ng gatas. Tapos, ito yung magiging breakfast niya mamaya paggising niya. Then, kay Asis, yung matitirang gatas, yun yung gagawin kong tea naman ni Asis mamaya. So, ayan. Balik na tayo sa ating morning routine na naman. Sunday, as usual, may pasok. Pero itong week na to, may pasok sila. Next week, wala silang pasok until Wednesday kasi Teej. Yung festival ng mga babae, ayan. So, four days yon na walang pasok sa school. Kaya hanggang Wednesday, walang pasok sina Asher. Ayan, kumulo na yung ating water. Tamad akong pumunta sa kusina kapag ganitong umaga. Sa kettle, eto, sa kaserola ako nagpapainit, yung electric na kaserola ko. Tagal-tagal na nito guys. Nasa Qatar pa ako nito. Ilang taon na. Buhay pa rin. May mga nagbebenta ng ganito dito. Tapos may ano siya, may anong tawag doon? May steamer na kasama. Pwedeng mag-steam ng itlog, ganyan. Ano siya? Mahal. Nasa one thousand, one two yata ang presyo niya. Samantalang sa Qatar, magkano lang to sa Qatar? Wala pa siyang, magkano bili ko dyan? Kasama yung maliit na rice cooker. Kasi nga, di ba, yung amo naming Euro- European, yung amo kong European, hindi sila nakain ng kanin. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng maliit na rice cooker, yung pang three cups. Tapos eto, kasi nga, lutuan ng ulam. Pwede kasi dito magluto ng ulam guys, basta yung boil-boil. Lalo ngayon, ang ulam ko madalas ay puro boil. Ayaw ko ng pagisa na ulam. Ayaw ko yung amoy ng mainit na mantika na may ginigisang sibuyas. Ayaw na ayaw ko yung amoy nun. May ginigisang sibuyas, bawang, kamatis. Ayaw na ayaw ko ng amoy na ano talaga ako. Hmm, sumasamang pakiramdam ko. Kaya Ang pagkain ko dito, puro pakulo talaga. Ang seasonings ko, asin lang, magic sarap, yan lang. Minsan hindi kumakain si Asis, kaya minsan hiwalay. Sabi ko, ayaw na ayaw ko yung amoy ng maggisa, kaya magluto ka na lang ng sarili mong pagkain. <laughs> Ewan ko, galit ako ngayon sa mga gisa-gisa-gisa na ano. Kaya yan yung ginagamit ko. Kaya for sure, malaki na naman yung electric bill namin next month. Kasi nga, madalas, dito ako nagluluto ng ulam ko guys. Kasi puro kulo nga kasi. At saka nandito lang sa loob ba, hindi ko na kailangan pumunta dun sa likod. Ayan, next, magpapakulo ako ng gatas. Ayan, oh. Half liter. Para dito sa mga seven thirty, magigising na yung maliit. Kaya, ihanda ko na itong gatas niya. Para medyo malamig-lamig siya mamaya paggising. Kasi kapag mainit, hindi rin naman kasi niya agad-agad nakakain kapag mainit. Kaya, so, oatmeal, kain tayo guys. And warm water. May mainit to, malamig at saka mainit. Pinaghalo ko. Kasi masyado siyang mainit, hindi ko siya naiinom agad. Kaya nilalagyan ko ng malamig na tubig. Yan, puro mga mild ang lasa ang kinakain ko. Kasi yun yung pasok sa sikmura natin. Pero so far, okay ako today. Sana tuloy-tuloy. Sana maging okay na. Sana tapos na talaga yung pinakamahirap na part ng paglilihi. Eh, grabe ang hirap ko guys ah. Itong mga nakaraan, halos araw-araw akong umiiyak sa totoo lang. Dahil sa sobrang sama ng pakiramdam ko. Tapos, parang yung sa pag-iyak ko doon ko na ilalabas. Parang iniyak ko siya, tapos gumagaan yung pakiramdam ko, parang gano'n iyak ako. Tatawag nga papa ko, naiyak ako. Hmm. Kaya sabi nga sa akin ng papa ko nung nakaraan, eh kung ganyan pala yung nararamdaman mo, di wag mo munang patrabahuin si Asis, sabi niya. Marami naman kayong isasaing, may mga gulay naman kayo dyan sa paligid. Sabi niya, yung dalawang araw, tatlong araw na hindi niya pamamasada, hindi naman kayo magugutom, sabi ng papa ko pa nung nakaraan. Kasi nag-iiyak talaga ako, guys. Dahil nga sa sobrang sama ng pakiramdam ko, nag-iiyak talaga ako. Sabi niya, para maalagaan ka niya, sabi niya. Kasi alam mo naman, wala naman tayong maasahan dito guys, kundi sarili natin. Kaya kailangan talaga maging okay-okay na tayo.
Sabi niya, hindi kayo naman, sabi nga ng papa ko, alagaan ka ni Asis, hindi yung ganyan, hirap na hirap ka, walang nag-aalaga sa'yo dyan, sabi pa ng papa ko nung kausap. Pero sana tapos na kasi, alam niyo yan, matatapos na, malapit na talaga ako matapos sa first trimester ko. Magiging okay na talaga ako sa susunod na buwan. <laughs> Ang mahirap, ang hirap talaga ng first, first trimester eh. Hmm. Wala siyang lasa kasi. Okay, anak ko, gising mo na. Balikan ko na lang kayo guys, asikasuhin ko na yung aking estudyante. See you later. Kain tayo, cheese popcorn. Nakabili pala ako ng cheese kahapon.
Asher, sit not me too.
Kadarating lang ni Asher. So, kain muna bago gawa ng assignment.
चिसो पानी।
Say hi.
Hi.
Hi, guys.
Hi.
You tell.
Don't let it goodbye.
You tell.
Please all subscribe daw.
Hello, madlang people. Mabuhay.
Hello, Mom.
Hello, madlang people.
Hello, Mom. Mabuhay.
Hello. Oh, you dance nga. Hello, madlang people. Mabuhay. Mini, miss you. Mini, miss you. Very good. Hi guys! So ayan, katatapos ko lang mag-tutor kay Asher at nahilo ako. Hindi ko alam. Siguro yung kaano ko pagtuturo ko kay Asher kasi apat ang homework niya. Isang math, isang Nepali, English, Science. Araw-araw, ganun yung homework niya. Apat-apat. And medyo nahilo ako. Nahilo ako. Grabe. At yun nga, ayan. Ngayon naman, ang isusunod na itatrabaho ko ay yung aking tupiin kasi nga, alam nyo na, laba-laba, ngayon, natuyuan. And sa sobrang init ng araw, grabe ang sakit ng ulo ko. Ayaw ko ang summer dito, grabe. Lalo ngayon, na ganito yung nararamdaman ko. Madalas yung pagkahilo ko kapag sobrang tindi ng sikat ng araw talaga. So, ayan yung nangyari ngayon. Wala, after umalis ni Asher galing, galing school, wala na akong video and ay nako, naimbyerna ako guys. Uy, naiinis ako, na, naiinis talaga. <laughs> Ay nako, naiinis talaga ako. Ah, ito yung sinasabi ko eh. Ay, paano naman kasi? Anak, will you please lower the volume of the T V? Lower, anak ko. It's very loud.
Noon ko pa sinabi, pukni, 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 pukni. Sabi ko, ayaw ko ngang magpapukni. Dahil unang-una nga, hindi nga ako naniniwala kasi sa pukni-pukni ba nila. Kasi, basta ewan ko ba guys, ewan ko ba, hindi kasi ako nasanay. Kahit sa amin sa Pilipinas, hindi man kami nagpapaalbularyo. Kasi nga, hindi naman kami nasanay na nagpapaalbularyo na ganyan. Sus ko, nainis talaga ako. Bukas na naman, pupunta na naman yung magpupukni. Hmm. Alam niyo ba yung magpupukni guys? Yung uupo siya sa sahig, tapos may isang bowl ng bigas na may, di ko alam kung ano ilalagay nila. May mga, basta may mga ilalagay sila doon, tapos may mga apoy na yun yung dinadasalan nila. Kaya ako naiinis. Hindi naman sa hindi ko nire-respeto yung paniniwala nila, pero sabi ko hindi naman yan nakakatulong sa akin. Ipapapukni, sabi ko nga, ipapapukni nyo ako para saan na naman yung pukni-pukni na yan? Nainis ako. Nainis ako sa nanay ni Asis. Atat na atat ipa, magpapukni. Atat atat na magpapukni. Sabi ko nga kay Asis, yung nanay mo atat na atat akong ipapukni. Samantalang nung panahon na hirap na hirap ako, nisilipin man lang ako dito sa bahay. Alamin man lang niya kung anong kalagayan ko. Hindi mo makita yung anino niya na nagpupunta dito. Hindi man lang niya ako matanong na kumain ka na ba? Ano nangyari sa'yo? May kailangan ka ba? Hindi nga niya ako matanong ng mga ganyang bagay nung kasagsagan na hirap na hirap ako. Tapos ngayon, atat-atat siya sa pukni-pukni na, pukni-pukni na yan. Kaya ako naiimbyer na guys. Naiinis talaga ako. Alam mo yung pumunta dito sa bahay, kumuha ng, alam mo yung bote ng three twenty-five milliliters na bote ng Coke? Dire-diretso lang siya dito sa bahay. Kumuha siya ng puno, puno ng bote yun ng Coke ng ano namin, ng mantika namin. Sabi ko nga, grabe ah. Kung tutuusin nga, mas marami silang mantika kaysa sa amin. Wala na daw silang mantika. O eh, wala silang mantika. Ano, dito sa bahay, kuhanan niya ng mantika. Sa totoo lang guys, nagdadamot ako. Madamot ako ngayon. Nagdadamot ako ngayon. Pinagdadamutan ko sila ngayon. Halos ayaw kong mamigay sa kanila kung anong meron ako. Kasi nga, naiinis nga kasi ako guys. Kasi nung kasagsagan, nahirap na hirap ako. Hindi man lang nila ako mapuntahan dito kung kumain na ba ako, kung nakapagluto man ako. Kaya ko sila pinagdadamutan. Ngayon, ayan na naman sila. May kailangan sila, bait-bait sila. Pero pag ako may kailangan, wala silang pakialam. Naiinis ako guys. Ay, Diyos ko, naiimbyer na talaga ako eh. Naiinis ako kay Asis. Kay Asis ako dumadakdak. Kay Asis ako dumadakdak. Kaya kanina, yung pagdating ni Asha na kumakain kami ng ano, ng nung popcorn nga na niluto ko, na merienda namin ni Asha. Biglang dating-dating dito, sasabihin, ay bukas yung magpupukni pupunta.
Sus ko. Pupunta hanggang alas dose, alauna naman ng hapon. Pupunta dito mga alas otso, ganyan. Tapos ayun, magdadasal lang siya ng magdadasal, ng magdadasal, ng magdadasal. Mga dalawa, dalawang oras na magdadasal. Tapos, tapos syempre kakain, pakakainin mo yun. Pakakainin mo, paiinumin, binibigyan nila ng inumin. Tapos kakain, kwento, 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 hanggang aabutin ng alas dose na naman ng tanghali. Paano kung maglilinis na naman ng bahay? Nung nga lang unang punta dito, nagpukni, Diyos ko, ang kalat ng bahay kung saan saan nilagay ni Asis yung mga gamit sa kabilang kwarto eh. Kasi nga, inano niya, nilipat niya yung bed para may paglalagyan nga ng kung ano yung ilalagay doon na. Meron guys, may mga, may ilaw, ganyan, may rice, may ano sila na. Alam nyo dito, kapag ang nagpupukni dito or nag-ano dito, may mga ganun sila nilalagay, parang orasyon. Hindi naman sa wala akong respeto ba sa kanila, kaya lang ayaw ko nga. Sabi ko kanina kay Asis, yan sinasabi ko Asis eh, kaya ayaw ko magpukni-pukni-pukni. Wala naman, para saan yung pukni-pukni na yan, sabi ko nga. Ayan, na, na, dinakdakan ko nang dinakdakan yung isa, umalis. Sabi niya, punta ako ng Chainpur. Sabi ko, umalis ka. Doon, mamasada ka doon, sabi ko sa kanya. Kaya isa pang, ay naku, na-stress. Na-stress ako, naiinis talaga ako. Eh, pasensya na guys. Yun yung, nung nakara-nakara na hirap na hirap ko, yun pa yung isang pinag-iiyak-iyak ko guys. Yung wala na nga silang maitulong para gumaan yung pakiramdam ko, tapos magdadagdag pa sila ng sakit na iniisip ko. Kasi isang beses, sabi ko nakapagluto ako ng kanin pero hindi ako nakapagluto ng ulam. Yung kasagsagan talaga na hirap na hirap ako. Nanghingi siya ng pagkain dun sa kabila. Ang sagot ba naman ng ina, bakit hindi nagluto ng asawa mo? Kaya sabi niya, paano nga makakapagluto? Ayon, nakahiga nga. Ni halos nga hindi ako makabangon. Tama bang isagot niya yun guys? Kaya yun pa yung, sa totoo lang yun, yun yung isang kinagagalit din ni Papang. Sabi niya, bait-bait lang sila pag may kailangan sila sa'yo. Ayaw ko din naman sanang magalit. Ayaw ko din naman sanang magsalita ng medyo hindi maganda. Ayaw ko din naman sanang magmadmad. Pero sa totoo lang, sabi ko talaga kay Asis, madamot ako ngayon, Asis. Sabi ko, ayaw kong mamigay kung anong meron ako. Promise. Madamot ako ngayon. Hindi ako namimigay sa kanila. Sabi ko, para maramdaman naman nila yung feeling na pinagdadamutan, ah. Alam mo yung feeling na ikaw lang yung manghihingi pero ayaw mo mamigay?
Oo, sabi ko kay Asis, hingan mo ako ng tatlong itlog ng pato. <laughs> Sabi ko kay Asis, ako ang manghihingi sa kanila pero hindi ako mamimigay sa kanila. Sabi ko talaga kay Asis nung nakaraan. Sabi ko ayaw ko. Sabi nga ni Asis sa akin, ala, sa totoo lang, sabi niya, ngayon lang kita nakitang nagmadamot. Sabi ko, oo, madamot talaga ako ngayon, Asis. Sabi ko kay Asis. Ayan, and next, plaplantsahin ko to. Uniform na Asis ni Asher bukas. Tapos, yung dadalhin niya na short. Nakaplantsa na ako ng t-shirt niya. So, ayan. Mamamalansya naman ako ngayon, guys. So, ayun guys, pasensya na kung medyo naglabas ako ng sama ng loob kasi talagang naimbyerna ako kanina pagdating nung isa dahil nga na naman yan. At medyo, basta hindi maganda. At yon, medyo nahihilo din ako. Dagawa nga nung sa pagtututor ko kay Asher. But, yun, yun lang, yun guys. <laughs> Pasensya na talaga guys na nakapaglabas ako ngayon ng sama ng loob sa inyo. And anyways, thank you, thank you so much again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.